Kung nasan nga ang mahaba ang pila at siksikan, aba ay doon din ang aming punta at tiyak baka dito ay mura ang kanilang mga paninda. What's up guys, it's me again, Penny O F W sa Japan na mahilig dumiskarte, and for today's video nga guys, ito ay kaduksong nung kami ay nagpunta ng Katayan. Bali nga ngayon ay pupunta kami dito sa Angels Kamisato, isa itong tindahan ng mga Filipino items. Mula nga doon sa Katayan ay tatahakin natin ang Aeon Mall at pakalampas nga nitong gasolinahan ay nandito ka na sa Angels Asian Kamisato. At makikita nyo nga dito ay sa labas pa nga lamang ay napakarami ng tao dahil guys ngayon ay Sabado, meron sila dito na ihawan. Pagpasok mo naman sa loob, aba ay blockbuster pa rin nga ang pila dahil grabe, sobrang dami ng tao nang namimili dito. Ang kagandahan kapag Sabado ay napakadami nilang bagong paninda na talaga nga namang mapapaibig ka dahil minsan mo nga lamang ito makikita. Kaya from Katayan, abay dumiretso na rin kayo dito.